Good morning mga ka-L K, mga B. Good morning sunshine talaga tayo dito banda mga B. Kasi paglabas pa lang ng room namin, ito talaga yung bumungad sa akin. Kaya pinuntahan ko kaagad dito ngayong umaga para makita kung anong view meron dito. So try natin na makapunta doon sa dulo, pero sinasabi ko sa inyo mga B, takot ako sa mga matataas. Kaya susubukan kong makapunta talaga sa dulo. Pero kung hanggang sa lang yung nakita nyo, dyan lang talaga ako mga B. <laughs> Di ko na nakaya mga B, mahadlok ko oy, Diyos ko. Unya ako para ba isa naglaro-laro diri ang mga B, Diyos ko day. Lahi man ako makita <laughs> sa ubos. Napaka-perfect ng view mga B. Pwede kang magkape sa kilid kasi meron namang mauupuan. Makakapagtamang chill ka talaga dito mga B. So ayun yung room namin, bamboo house. Talagang tapat lang siya. Dito rin banda makakapaglaro yung mga bata.
Ito yung makikita natin dito, Char. Ang ganda. Diba? So, ano ko, ano yung habog. So, wala na ko kayo ni adto sa tumoy.
So, mao to mga B, mamukaw sa ko sa akong mga kauban, char. Salamat kayo sa motan-aw mo share ani. God bless atong tanan mga B. Bye!